Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Ngayon ay June 9, 2025. Mag-update tayo ng mga price ng mga gummy candy, manipis cracker, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, ito umpisa natin ang mga presyuhan ng lahat nitong ating ipapakita ngayon ay presyong Divisoria Manila. Ito guys, ang una nating itong gummy sushi. Ito guys, itong gummy sushi, ang kilo nito ay 120 pesos. Itong isang bag na 2.5 kilograms ay nagkakahalaga ng 300 pesos. Ito lang guys, presyong Divisoria Manila ito guys. Lahat itong ipapakita natin ngayon sa ating video ay binili natin sa Santa Cruz Street, Divisoria Manila. Ito guys, gummy sushi. Pwede nyo itong ibenta ng 5 piso. Itong bintahan ko nito, 5 piso ang repack ko at saka 20 pesos. Pag sa 5 piso guys, 4 na pirasong ilalagay ninyo sa 3x4 na plastic. Pag sa 20 pesos naman, ilagay nyo 18 piraso sa 5x7 na plastic. Ito guys, at ito, gummy sushi, 1 kilo, 120 pesos, 2.5 kilograms, 300 pesos. Ito. Sunod naman, itong worm. Gummy worm guys, ito gummy worm. Ang isang kilo nitong gummy worm, 120 pesos. 2.5 kilograms itong isang bag, 300 pesos. So guys, pwede nyo rin ibenta to ng, o repakin nyo para malaki ang kita ninyo. Repakin nyo ng 5 piso at saka 20 pesos. 5 piso, 4 piraso. 20 pesos, 18 piraso. Ganito guys. Ang pang 5 piso naman, ang gamitin yung plastic, 3x5. Sa pang 20 pesos, 5x7 na plastic. Ito guys. Ito. At saka hindi kaya panoorin dito sa ating channel ang mga pagre-repack. Iba't ibang klaseng mga tips sa pagre-repack. Ito guys, ito. Sunod itong Jelly Beans. Ang kilo na itong Jelly Beans guys, 108 pesos ang isang kilo nito. Mas mura ito kaysa dun sa sushi at worm. Ang itong isang bag naman na 2.5 kilograms, 270 pesos. Ito guys. Oh, lahat to presyong Divisoria Manila. Pag nirepack nyo guys, kung mga baguhan lang kayo, gusto nyo magtinda, repakin nyo ito. Ang 5 piso, 17 piraso guys. Dito sa Jelly Beans. Kung gagawa naman kayo pang 20 pesos, gawin nyo ay 75 pieces pang 20 pesos. O, ganun din gagamitin yung plastic. Sa pang 5 piso, 3x4. Pang 20 pesos, 5x7 na size ng plastic. Ayan. Jelly Beans.
Ito naman ang Gummy Caterpillar. Ang kilo nito, 108 pesos. Itong 2.5 kilograms ay 270 pesos presyong Divisoria Manila guys. Ito, pwede nyo itong repakin. 5 piso, 4 na piraso, 20 pesos, 18 pesos. Ang gagamitin yung plastic dito, 3x5. Sa pang 20 pesos naman, ang plastic, 5x7. Ganun pa rin. 1 kilo, 108, 2.5, 270 pesos sa Caterpillar. Ito naman ang Gummy Heart. Ang kilo nito ngayon, June 9, 2025, 108 pesos. Ang 2.5 kilograms o itong isang bag, 270 pesos presyong Divisoria Manila guys. Ito guys, eh. Guys, ang sunod naman natin, itong Gummy Bear. Ang kilo nitong Gummy Bear, 108 pesos. Ang 2.5 kilograms itong isang bag, 270 pesos. Ito guys, kung re-repakin nyo ito, kagaya ng re-repack ko, pang 5 piso, maglagay lang kayo nito ng, kung malalaki, 5 piraso. Pag itong medyo maliit, pwedeng 7, basta't depende sa size ng gummy bear. Ganun din ang gagamitin ng plastic nyo. Pag 5 piso, 3x4. Pag 20 pesos, 5x7. Ito guys, so, gummy bear. 1 kilo, 108, 2.5 kilograms, 1 or 270 pesos. Lahat tong presyong Divisoria Manila. Gummy bear. Sunod guys, itong Gummy Dolphin. Ito guys, Gummy Dolphin. Ang kilo, 108 pesos. Ang 2.5 kilograms, ito 2.5 kilograms, 270 pesos presyong Divisoria Manila. Gummy Dolphin. Ay, ito naman, ang Gummy Cola. Ang kilo, 108 pesos. 2.5 kilograms, 270 pesos presyong Divisoria Manila guys ha. Ngayong June 9, 2025. Kung magbibenta kayo nito, 5 piso, 4 piraso, 18 piraso pang 20 pesos. Kaya ito guys, oh. O, diba? Ayan. Malaking mga kitaan natin dito sa mga rinirepak lang ng mga gummy.
Ito naman ang gummy pizza. Ito guys, gummy pizza, ang kilo 120 pesos. Itong 2.5 kilograms, 300 pesos guys. Ito, isang bag na to. Ala to sa Divisoria natin ito mabibili guys. Kung kayo mag-umpisa magtitinda, kailangan pipiliin nyo yung makintab ang plastic, ay hindi nagdidikit-dikit ang mga gummy. Kailangan titingnan nyo. Pag nagdidikit-dikit ang mga gummy, huwag nyo bibilhin. Yan ang tips ko sa inyo. Pwede nyo gagawin nyo kung namimili kayo ng mga gummy candy guys. Ganitong gagawin nyo. Yan, bubuhaghagin nyo ang plastic para makita nyo kung nagdidikit-dikit. Ganun lang mga teknika nito. Pag naglalagkit na, huwag nyong bilhin. Marami naman ang mga tindahan dyan na pwede nating bilhan. O, di ba? O, di ba? Ganun lang guys, ha? Sunod naman ang ating ipapakita ang mga sampalok, dilis sweet beans, fish cracker, cornick, pop beans, dilis at iba pang mga kutkutin guys. Ito. Guys, ang sunod naman natin, ito naman, dito tayo mag-umpisa sa sampalok. Ito guys, sampalok spicy ito, itong isang kilo ng sampalok ngayong June 9, 2025 ay 100 pesos guys sa Divisoria Manila. Ito guys, ito. Sampalok yan, oh. Annalyn Sampalok. Yan, ito masarap ang timpla nito. Sunod, itong cornick. Yan. Ang cornick guys, ang isang kilo, 150 pesos. Ito, isang kilo. Masarap ang timpla nito guys. Yan, 100 pesos. Pwede ito para kumita tayo. Ripakin natin ito ng 5 peso at saka 20 pesos. Kailangan sa palima-limang piso guys. O, gagamitin yung plastic 3x5. Yan. Depende sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong mga presyuhan. Pero para sa akin ay, ako, ang gawa ko, 5 piso at saka 20 pesos lang. Sunod naman natin ito guys, itong mani adobo. Adobo flavor guys, yan, oh. Itong isang kilo 130 pesos. Ayan, oh, presyo mga Divisoria. Ito masasarap na mga timpla nito guys. Ito adobo. Yan, 130 pesos. Rerepakin nyo lang. Kagaya ng ginagawa ko para kumita tayo ng malaki. Repakin nyo ng 5 piso at saka 20 pesos. Ganyan lang, kaya-kaya ng mga presyohan ng ating mga kababayan. Ganyan. Sa palima-lima at saka 20, madali natin yan, maibibenta guys. O, depende sa inyo kung magkano yung mga presyuhan. Ayan, adobong mani.
Ito naman ang sprinkle. Yan, sprinkles. Yan, ito isang kilo nito 160 pesos guys ito. Oh. Ripakin nyo ng palimlimang piso. Ang gamitin yung plastic 3x4. Yan. O, malaking kita natin dito guys. Doble ang kikitain natin. O, diba? Sprinkles. Tsansay nyo lang ang mga laman o kung magkano gusto ng presyo. Pero meron akong video dito sa ating channel, Gummy Digs Vlog. Meron akong pagre-repack nito. Ang nitong sprinkles. Ang susunod naman natin itong marshmallow mini guys. Yan o. Yan. 680 grams. Yan o. Maraming laman ito guys. Repakin nyo ng palimlimang piso. Ang gamitin yung plastic 3x5. Yan, palimlimang piso guys. O, 120 ito sa Divisoria. Pwede kayong kumita nito ng 150 to 170. Ito, repakin kasi maraming laman ito. Magaan kasi sobra ito. Marshmallow mini. Pero pag bibili kayo nito guys, tingnan nyo, bisan mga kulubot to. Pagka luma na, kulubot ang mga marshmallow. Kaya titingnan nyo, kailangan nyo makintab at saka lumulubo ang marshmallow. Dito yung mga butil niya. Kaya yun ang tips sa inyo para kung mag-umpisa pa lang kayo. Ito, malaking kita tubo dito. Ang sunod naman, ito, marshmallow big. Yan. Oh. Ang ginagawa ko nito, nirepack ko to. Ang presyo pala nito, 110 pesos. Yan. Nasa mga 680 grams din ito. Ang bintahan ko lang nito guys, para madali maibenta, 4 piraso, 5 piso dito. Yan. 110 pesos. Pwede tayong kumita dito ng mga 80 pesos sa 110 pesos na puhunan. Pero nasa inyo pa rin yan kung magkano yung mga puhunan sa mga lugar. Adjustin nyo na lang kung magkano ang presyo. O kung repakin nyo to, 3x5 ang plastic. Yan, kasya to. O, diba? O kung mamimili kayo nito guys, titingnan nyo kung na hindi kulubot ang marshmallow. Kailangan nyo makintab, magandang pagkakalubo ng mga botel niya. At saka malinis ang plastic. Yan, ganyan. O. Diba? Maganda. O, sunod naman natin guys, itong bar nuts. Ito or peanut garlic. Yan, o. Spicy flavor. Ito, merong garlic, may spicy, may barbecue. Iba-ibang ano ito guys, ang flavor niya nito. Ito. Ito, yan ang kanyang. Oh, 160 pesos itong isang kilo guys. Pwede, ang ginagawa ko nito, nirepack ko to ng palima-limang piso. Oh, lima-limang piso.
At saka 20 pesos. Pagka 20 pesos naman, ang ginagamit natin plastic dito, 5 by 7, sa 5 piso, 3 by 4. O, isang kilo, tag 20-20, gawin yung 13 piraso kabalot ang gawin nyo nito. Sa mga palima-limang piso naman, and nasa mga 50 balot yata or 55 ka ang nagawa nito. Or 40. Nasa inyo guys ah. Nakalimutan ko kung ilang piraso ang nagagawa ko nito. 5-5 piso. O, kailangan tutubo tayo dito ng mga 100 pesos guys. Dito, pataas, huwag pababa kasi marami pa tayong gagastusin yung plastic, di ba? Pamasahe pa. Sunod naman itong brittle. Ayan. Peanut brittle. Ang kilo nito, 150 pesos guys. Ito isang kilo nito, itong dalawa. Ito kalakalahating kilo kasi ito eh. Itong dalawa na to, 150 pesos to guys. Isang kilo kasi ito, peanut brittle. Kailangan nyo pipiliin nyo yung mayroong linga. Yan o, nakadikit na mismo sa mani ang mga linga or sesame seed. Mabango at saka masarap mabili ito. Okay. O, sa inyo na lang ang pagre-repack nyo kasi medyo mabigat to. Kaya kailangan diskartehan na lang natin ang pagre-repack nito. O, di ba? Ayan. Peanut brittle, mabili ito. Peanut brittle guys. Ito naman ang garlic, peanut garlic flavor. Yan. Oh, di ba? 160 pesos isang kilo. Gawin nyo rin. Repakin nyo pang 5 piso, pang 20 pesos. O, ganun, may mga video tayo dito sa ating channel. Pwede nyo panoorin nyo kung paano ang ating mga tips pagre-repack. O, di ba? Yan, malaki mga kita natin dito. At ito naman ang pop beans. Yan. Or patani sa Philippines. Yan, pop beans. Ito ang isang kilo, 150 pesos guys. Kung re-repakin natin to, ang ginagawa kong repack, isang pang 7 pesos at saka isang 20 pesos guys. Ang ating repack nito. Sa pang 20 pesos, ang gawin nyo, 5 by 7 na plastic, gawin yung 14 kabalot. Oh. Sa pang 7-7 naman, pang 7 pesos ang bintahan. Ang plastic, 3 by 5. Yan, repakin nyo. O, saka bago naman nyo na ito isi-sell, bibilangin nyo muna kung magkano, ilan ang inyong nagagawa, at saka magkano gusto nyo tubo. O, di ba? Pop beans.
Ito guys, ito fish crackers. Ito. Kung tawagin ito ay DE. Yan. DE original na fish crackers. Ito kalahating kilo lang to. Ang isang kilo ito ngayong June 9, 2025, 165 pesos na sa Divisoria guys. Yan, ito. Fish crackers, DE original. Yan. Itong pinakamasarap na timpla ng fish crackers. Itong DE original na fish crackers. Yan. Kung kayo magtitinda, ripakin nyo para kumita tayo ng malaki-laki. O, di ba? Itong susunod naman natin. Guys, ang susunod naman natin, itong maliit na balot lang to. O, ito, tingnan nyo. Ito. Ito. Yan. Ito guys, ito ang ito guys ang macaroni chicharon or macaroni crackers. Ito. Yan. Ang kilo nito ay mga 125 pesos guys sa Divisoria Manila or 130. Pero itong isang bag na 3 kilo ay 370 pesos presyong Divisoria Manila guys. Ito. Panoorin niyo ito. Yan, oh, di ba? Ang laki, oh. Yan, ang ginagawa ko nito para kumita tayo at mabilis natin maibenta ay nire-repack natin ng palima-limang piso lang. Ang ginagamit natin plastic 3x5. Yan. At saka gumagawa din tayo ng pang 20 pesos guys nito na ang ginagamit naman natin plastic 8x12 pang 20 pesos. Oh. Ayan guys. Oh. Ang malaking tubo dito guys kasi napakaraming laman, oh. 3 kilo, isang sako.
Wow.
Isang bundle. O, 3 kilo lang timbang nito guys. Kailangan guys ang technique nito para pipiliin nyo yung medyo brown. Yan, yung medyo brown ang kulay para hindi siya madali umanta. Ganun. Kasi pag matagal to umanta to, ang buhay nito mga hanggang 2 linggo to. Yan. At huwag nyo papasingawin to guys ha, kasi madali ito kumunat. Kailangan maganda, walang butas ang plastic. At saka pag pipili kayo nito guys, para walang durog. Kasi yung iba minsan ito may mga durog sa gitna, nilalagyan nila mga durog. Titingnan nyo kung magaan. Pag mabigat, huwag nyo kukunin. Ibig sabihin maraming durog niyan sa gitna na palaman. Kaya kukunin nyo yung magagaan lang. Yung magaan ang pag ginanon nyo, uy magaan. Ibig sabihin niyan, puro buo-buo ang laman nito. Solid na buo. Pero kung sa tingin nyo pag binuhat nyo na mabigat, ibig sabihin maraming durog sa gitna. Pagkikita nyo naman dyan guys, dito, dito, dito. Kita nyo yan dyan na maraming durog dito. Ito, normal lang yan yung kukunti-kunti na mga ano lang. Yan.
Ganun ang teknikan pag namimili kayo ng mga paninda para hindi kayo malugi. Yung magagandang, kayo mismo ang pipili na ikaw na bibili, ikaw ang pipili ng inyong bibilhin para hindi ka makakuha ng mga luma. O, titingnan nyo. Kailangan, wag nyong, pwede yung kurutin nyo ng konti-konti lang, mga ganyan. Makikita naman, kurutin nyo na yung gilid ng kuko nyo. Makikita naman kung malutong. Ganun ang pagpili nito. Huwag nyo naman yung pagbabasagin ang mga butil kay papagalitan kayo ng may-ari. Oo. At saka pag mamimili kayo guys, huwag kayong tawad ng tawad kasi ibig sabihin ng mga presyo nila, sagad na yan. Oo, huwag kayong tawad ng tawad kasi sila masasagad sa kita nila. Lalo na kung pupunta kayo ng Divisoria, huwag kayong tawad ng tawad dyan. Kasi alam mo naman ang presyo doon, sagad na yun para sa kanila. Tapos sa tawaran, sasagaran naman pa, hindi wala na sila. O, di ba? Ganun ang mga tips dito guys. Ito lahat ng mga pinakita natin guys ay mga presyong Divisoria Manila. Doon tayo namili guys ng mga paninda kasi doon ang mas mababang mga presyohan. O, marami pa tayong hindi pinakita dito ng mga ano, may mga Kropik pa. O iba-ibang mga ano pa, mga chips. Ito lang pinakita natin yung nasa video natin. Marami pang mga pagkakakitaan. Pumunta lang kayo ng mga palengke kung saan kayo mga lugar or sa mga, o kung dito sa Metro Manila, punta kayo ng Divisoria Manila kasi mas magsasawa kayo doon ng pamimili. Napakaraming pamimili doon. O, diba? Ito guys ang Gummy Digs Vlog. Kung magustuhan niyo nating video dito sa update natin ng mga presyo, like, share, and subscribe para masaya. O, diba? Thank you guys. Guys, hanggang sa susunod na mga video natin, subaybayan nyo. Para kayo kung gusto nyo magtinda, umpisa nyo na. Baka maunahan pa kayo ng mga kapitbahay ninyo. O, di ba? Gawin nyo na. O kung may mga puhunan kayo, kahit hindi man ganun kalakihan, pag sa umpisa, magmumultiply din yan. O, di ba? O, ganun lang. Thank you guys. Bye.